Aries, ngayong araw, maging maingat sa anumang pakikitungo o usapan, lalo na kung ito ay tungkol sa mga kasunduan, maging mapanuri sa mga taong kausap mo o mga lugar na pupuntahan mo. Sa pagiging mas mapagmasid, madali mong maiiwasan ang mga hindi magandang plano ng iba na maaaring makaapekto sa iyong kapakanan. Kung may mag-aaya sa malayong lugar, kahit pa ito ay kakilala mo ng matagal, mas mabuting tanggihan ito upang maiwasan ang anumang ikalulungkot mo sa hinaharap, ang pahiwatig. At may posibilidad ding makatagpo ka ng mga dating kakilala, at kung babae ang iyong makakausap, mas malaki ang tsansa na magdala ito ng positibong resulta, lalo na kung magkakasundo kayo sa mga plano. Sa usaping pera, kung may sobrang pera, mainam itong gamitin sa pagtulong sa magulang at kapatid. Maaari ka ring magpautang sa mga mapagkakatiwalaang tao na siguradong makababayad sa iyo. Sa trabaho naman, maganda ang senyales ngayong araw, wala kang kailangang alalahanin na problema. Ang pagiging matulungin at masinop mo sa iyong mga gawain ay magdudulot ng papuri mula sa iyong boss, payo ng kalikasan ng sikat ng araw. Ngayong araw, gawin mo ang mga dapat mong tapusin ng may buong sipag at tamang desisyon. Taurus, ngayong araw ay puno ka ng positibong enerhiya, mainam na ituloy ang mga plano o pakikipag-usap na may layunin sa hinaharap. Gayunpaman, mag-ingat sa mga taong madaling makiusap, lalo na kung ang layunin nila ay makalamang sa iyo, kahit pa sila ay kamag-anak o kaibigan. Kung may dokumentong kailangang pirmahan, ayos lamang ito ngayong araw basta't siguraduhin mong naiintindihan mo ang nilalaman nito. Sa pamilya, mahalagang bigyan ng payo ang mga miyembro na maging maingat sa paggastos. Kung hindi sila mag-iingat, maaaring magdulot ito ng kalungkutan sa hinaharap. Ikaw ang inaasahan na magbigay ng tamang payo upang maiwasan ang ganitong mga problema.
Sa pera, ang pagtulong sa magulang at kapatid ay isang positibong hakbang. Kung may plano silang pagkakakitaan, gabayan mo sila upang mas maging matagumpay, at sa pag-ibig, wala namang nakikitang problema, maging malambing at positibo, at lalo pang magiging masaya ang inyong pagsasama. Ang ganitong pakikitungo ay magdudulot ng magandang enerhiya sa tahanan, payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan. Ngayong araw, maging maagap sa pagpapasya at laging gabayan ang iyong pamilya sa tamang landas. Gemini, ang pahiwatig ang araw na ito ay puno ng positibong enerhiya. Kung may mga plano kang gustong gawin, ituloy mo ito dahil mas mataas ang tsansang magtagumpay ka. Gayunpaman, iwasan muna ang pakikipagkasunduan sa mga kamag-anak at kaibigan dahil maaaring hindi ito magdala ng swerte sa iyo. Sa halip, mag-focus ka sa mga plano na kasama ang iyong minamahal, mas maganda ang magiging resulta nito.
Kung may balak kang makipag-usap tungkol sa negosyo, lalo na kung kasama ang iyong kapatid, ito ay magandang oportunidad na maaaring magdala ng tagumpay sa inyong plano.
Sa pera, tumulong sa magulang at kapatid kung may sobra kang pera, ito ay magdadala ng kasiyahan sa kanila at sa iyo rin. Ngunit iwasan ang pagbibigay ng pera sa mga pamangkin o pagtulong ngayong araw, sapagkat maaaring hindi ito magdulot ng maganda sa iyong pananalapi. Sa trabaho, maayos ang takbo ng araw mo, walang problema sa mga gawain, ngunit mag-ingat sa mga kasamahan sa trabaho na may mapanuksong salita, lalo na kung ito ay may kaugnayan sa pag-ibig. Ang pag-iwas sa ganitong tao ay makakatulong upang maiwasan ang anumang abala o gastos na hindi mo inaasahan. Payo ng kalikasan ng mga bituin. Ngayong araw, unahin ang mga bagay na mahalaga at huwag magpaapekto sa mga taong maaaring magdulot ng negatibong enerhiya. Cancer, ang pahiwatig kung may pagkakataon kang makipag-usap o pumunta sa isang lugar ngayong araw, huwag palampasin ito dahil may posibilidad kang makakuha ng bagong ideya na maaaring magdulot ng dagdag na kita. Ngunit, iwasan muna ang pakikitungo sa mga kamag-anak kung ang paksa ay tungkol sa investment, ang pinapahiwatig.
Ngunit tandaan, ngayong araw ay hindi tamang panahon para magpakabait sa lahat, maging mapagmatsyag upang maiwasan ang mga taong maaaring magsamantala. Huwag hayaang magamit ang iyong kabaitan upang hilingin sa iyo ang pabor na maaaring magdulot ng pagkawala ng swerte sa ibang iyong gagalaw sa buhay.
Sa usaping pag-ibig, maging maingat sa pagsasalita. Iwasan ang mga pabigla-biglang pahayag na maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho naman, siguraduhing maaga kang darating dahil ito ang magiging susi upang magtagumpay sa mga gawain ngayong araw. Payo ng kalikasan ng mga bituin, ang iyong mga hakbangin ngayong araw ay dapat nakatuon sa pagsasaayos ng iyong mga plano at maingat na pagdedesisyon. Leo. Ang pahiwatig ay huwag mawalan ng pasensya kung may mga transaksyong biglang dumating o kung may mga dating kakilala na nais makipag-usap muli. Bigyan sila ng pagkakataon at suriin ang kanilang mga alok. Ngunit tandaan, mahina ang swerte sa paglagda ng dokumento ngayong araw, lalo na kung ang pakikipag-usap ay sa dalawang tao ng magkaibang kasarian. Mas mainam na umiwas na lamang upang makaiwas din sa mga di inaasahang gastos. Sa trabaho, mag-ingat sa bawat kilos. May mga taong maaaring naghihintay ng pagkakataon upang makita ang iyong pagkakamali. Gawin ang lahat ng maingat upang mapanatili ang iyong tiwala sa sarili at reputasyon. Payo ng kalikasan ng mga bituin, ang pagiging maingat at masusing pagsusuri sa mga ginagawa ngayong araw ang magdadala ng tagumpay.
Virgo, ang pahiwatig kung may biglaang pagdalaw ng kamag-anak, tanggapin ito ng maluwag sa kalooban, ito ang tamang panahon upang ipakita ang iyong malasakit. Samantala, kung may mga deal o transaksyong kailangang asikasuhin, maglaan ng panahon upang pag-aralan ang mga ito ng maigi. Iwasan ang padalos-dalos na desisyon kahit pamukhang maganda ang alok. Sa tahanan, bigyang pansin ang mga miyembro ng pamilya. Ang iyong payo at suporta ay maaaring maging susi upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan at pagluha.
Sa trabaho, magiging maayos ang takbo ng iyong araw, ngunit maging maingat sa mga kasamahan na tila tahimik ngunit maaaring kumukuha ng impormasyon mula sa iyo. Protektahan ang iyong kaalaman at huwag hayaang magamit ito laban sa iyo. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw, ang pagiging alerto at maingat sa bawat galaw ay magdadala sa iyo ng mas magandang resulta.
Libra. Ngayong araw, kung may balak kang pumunta sa isang lugar, gawin mo ito ngunit iwasan ang matagal na pakikipag-usap. Maaaring gamitin ng iba ang iyong katalinuhan para sa kanilang sariling kapakinabangan. Sa araw ding ito, aasahan ka ng iyong magulang at mga kapatid. Kung tatawagan ka nila, mainam na maglaan ng oras upang mapuntahan sila at mabigyan sila ng kasiyahan ayon sa mensahe ng iyong gabay.
Sa tahanan, maging mas mapagmatsyag sa kalusugan ng pamilya, may pahiwatig na maaaring bumalik ang lamig na nagdadala ng panghihina sa katawan. Siguraduhin handa kayo upang maiwasan ang dagdag na gastos sa pagpapagamot. Sa usaping pinansyal, kahit kaya mong magbigay ng kasiyahan sa pamilya, mainam na iwasan muna ang pagbibigay ng pera sa kanila ngayong araw. Ang hawak mong pera ngayon ay mas magiging kapaki-pakinabang para sa iyong sariling pamilya, lalo na sa iyong minamahal, at pagdating naman sa pagpirma ng mga dokumento, huwag itong gawin ngayon, walang positibong resulta na maidudulot ito sa hinaharap, mas mabuting hintayin ang ibang araw upang gawin ito. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw. Ngayong araw, gawin ang nararapat ng maingat at may direksyon.
Scorpio. Ngayong araw, iwasan ang pakikipagtransaksyon sa mga dating kaibigan. Hindi ka magtatagumpay at posibleng magastos ka lang nang wala kang mapapakinabangan. Sa halip, gamitin ang iyong talino sa pakikipag-usap at pagbuo ng transaksyon sa iba. Makakahanap ka ng mga bagong oportunidad na magbibigay ng kasiyahan at panibagong sigla sa iyong kaisipan. Kung may naiisip kang negosyo, kausapin ang iyong minamahal dahil tiyak na makakatulong siya sa pagpapaganda ng iyong ideya.
Sa trabaho, mas mainam na tumutok sa sariling gawain at huwag munang tumulong sa iba, may pahiwatig na maaaring samantalahin ka ng mga kasamahan, mas mapapansin ka ng iyong superior kung ipapakita mo ang iyong dedikasyon sa trabaho ng tahimik at maayos. Pagdating sa pera, kung may kapatid na babae na lalapit para humingi ng tulong, mas mabuting bigyan siya ng suporta. Sa hinaharap, siya rin ang maaaring tumulong sa iyo kung magkakaroon ka ng bagong plano para kumita ng mas malaki, payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan. Ngayong araw, maging maingat at pag-isipan ang bawat hakbang na iyong gagawin. Sagittarius, ngayong araw, kung kailangan mong gumawa ng desisyon, magtanong muna sa isang taong mas may karanasan o kaalaman. Makakatulong ito upang makagawa ka ng tamang diskarte na magiging pabor sa iyo. Taglay mo ang katalinuhan ngayon, ngunit madali ka ring magalit, kaya't kontrolin ang iyong emosyon, siguraduhing maayos ang iyong pakikipag-usap upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Magandang ideya rin ang pagbisita sa bahay dalanginan upang magdasal at mapalakas ang iyong espiritu at kalusugan. Kung may transaksyon kang gagawin na may kinalaman sa mga kamag-anak tulad ng mga tiyo o tiya, mas mabuting ipagpaliban ito. Sa ibang araw na lamang ito talakayin upang masiguro na magiging patas at kapaki-pakinabang para sa lahat ang inyong kasunduan.
Sa usaping pagmamahalan, magpakita ng mahabang pasensya at gumamit ng maingat na pag-iisip. Kung may gusto kang iparating sa iyong minamahal, siguraduhing malinaw at maayos ang iyong pananalita upang hindi siya makahanap ng dahilan upang tutulan ang iyong sinasabi. Sa ganitong paraan, magkakaroon kayo ng mas magandang samahan. Payo ng kalikasan ng mga bituin.
Ngayong araw, kumilos ng may plano at pangunawa sa iyong kapaligiran. Capricorn, ngayong araw, iwasan muna ang pakikipagtransaksyon sa malalayong lugar, malaki ang posibilidad na mapagastos ka ng wala namang positibong resulta o kasunduan sa kausap. Mas mainam na ipagpaliban ito at asikasuhin sa ibang araw kung saan hindi mo na kailangang ikaw ang magtungo. Sa pamilya, kung may nais silang magpasama sa pakikipagtransaksyon, mabuting samahan mo sila dahil mas magiging magaan at maayos ang kinalabasan.
Hangga't maaari, huwag ka munang pumirma ng anumang kasunduan ngayong araw. Ayon sa gabay, mahina ang posibilidad na umasenso ito kung itutuloy mo, maghintay ng tamang pagkakataon bago gumawa ng desisyon. Kung may bibisitang kaibigan o pinsang babae na may dalang proposal tungkol sa negosyo, bigyan mo ito ng pansin. Pag-aralan ng mabuti ang kanyang mungkahi dahil maaaring maging susi ito sa pag-asenso. Sa trabaho, umiwas muna sa pagtulong sa mga katrabaho. Ang iyong talino at ideya ay maaaring gamitin nila para unahan ka sa iyong mga layunin. Ingatan ang iyong mga plano at mag-focus sa sarili mong pag-unlad. Payo ng kalikasan ng mga bituin, ngayong araw, mag-focus sa sarili mong mga plano at iwasang gumawa ng mga desisyon ng pabigla-bigla. Aquarius, ang pahiwatig kung may nakatakdang pakikipag-usap sa mga dating kausap, ituloy ito ngayong araw, maganda ang takbo ng swerte para sa kanila, at maaaring maging simula ito ng isang bagong pagkakakitaan. Gayunpaman, maging maingat sa iyong ugali, ang sobrang bait ay maaaring magdulot ng gastos na hindi mo na mababawi. Sa trabaho, ugaliing pumasok ng maaga, magsisimula ang magandang takbo ng araw mo kapag maaga kang nakapagtrabaho. Mag-ingat sa mga kasamang malagkit ang tingin o mahilig manukso, ang ganitong mga tao ay maaaring magdala ng alanganin sa iyong araw. Iwasan ang tukso at manatiling propesyonal sa lahat ng oras. Sa pag-ibig, bigyan ng pansin ang iyong partner ngayong araw, iwasan ang pagiging masyadong abala upang hindi niya maramdaman ang pagkukulang sa inyong relasyon. Ang simpleng pagpapakita ng pagmamahal ay magbibigay ng magandang takbo sa inyong samahan. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw. Ngayong araw, mag-focus sa mga oportunidad na maaaring magdala ng bagong kita at panatilihin ang maingat sa trabaho. Pisces, ang pahiwatig ang pagiging maselan ay maaari mong magamit sa iyong pakinabang ngayong araw. Kung may kailangang pirmahan, siguraduhin na pag-aralan mo ito ng mabuti bago ituloy. Ayon sa gabay, may potensyal itong magdulot ng benepisyo sa hinaharap. Pakinggan din ang payo ng iyong minamahal, lalo na kung may plano kayong puntahan. Ang tamang oras ay susi sa maayos na negosasyon.
Sa pag-ibig, iwasan ang pagiging maselan sa inyong samahan ngayong araw, maaari itong magdulot ng tampuhan. Sa halip, magpakita ng lamang at malasakit upang mapanatili ang kasiglahan ng inyong relasyon. Ang simpleng sweet gestures ay magdadala ng positibong enerhiya sa inyong pagsasama. Sa tahanan, ay huwag munang tumanggap ng bisita ngayong araw, maaaring magdulot ito ng negatibong epekto, gaya ng chismis na magpapabagal ng inyong mga plano. Manatili muna sa bahay at mag-focus sa mga bagay na makakapagpabuti sa inyong pamilya. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, ngayong araw, magpakita ng lamang sa minamahal at umiwas sa chismis upang mapanatili ang positibong enerhiya sa iyong buhay.